Magandang umaga mga kalinis. Ngayon ay Wednesday, April three. Ayan, pasikat pa lang po si Haring Araw. six thirty-five A M na po, sumisikat ang araw. So, spring na po dito, plus two lang ngayon ang temperature. Kaya, naka, ano lang po ako, light jacket lang. So, masarap na maglakad-lakad sa hapon. Yan no, ang gandang pagmasdan. So, ngayon ay nag-start po kami ng quarter to five. So, hindi na po masyadong busy itong hockey rink. Kasi po, ta- tapos na po yung season nila ng hockey nung March katapusan. So, konting bote lang po yung mga nakukuha natin ngayon. Hindi na po ganun karami. Kasi po, June, July, ano lang po yan, mga practice-practice. So, hindi na po ganun karami yung, uh, pagkuha namin ng mga bote. And then, mag-start po ang hockey season is August hanggang March. So, yun. Bali, may two months tayo, June, July na pahinga. So, hindi po tayo araw-araw papasok dito. Kaya, ayan oh, ang ganda po. Tingnan niyo po. Kulay purple na may orange. Pag summer po kasi, ano eh, ganyan. Kasi po pag winter, hindi po natin nakikita si Haring Araw. Puro, ano, clouds po. Tsaka puno ng snow yung ulap. Kaya bihira mo lang po makita si Haring Araw. Kaya po pag summer, sin, ano, uh, chance nyo na po yun para i-treasure yung memories na ganon. Ayun. So, yun lang po. See you later po mamaya. Trabaho po muna ulit.